Magandang umaga sa lahat ng ating mga kababayan. Muli ho nating nararanasan ang malakas na hangin at na may kasamang malakas na ulan o pabugso-bugsong buhos ng ulan dito sa bayan ng Boac sa mga oras na ito. Meron pong announcement o pahayag ang head ng MDRRMO dito sa bayan ng Boac na si Mr. Eulogio Pungkoy Manrique. At ayon sa kanya ay nasa eye wall ng Bagyong Paeng ang lalawigan ng Marinduque. Kaya pinapayuhan ang lahat na huwag muna lumabas ng kanilang mga tahanan dahil aniya ay muling lalakas ang buhos ng ulan at lakas ng hangin. At sa mga oras nga po na ito mga kababayan, ay unti-unti na namang natin nararanasan ang malakas na buhos ng ulan. Kanina po ito ay tumila na, siguro mga 10 ng umaga kanina ay lumabas na nga po tayo at nag-check sa sitwasyon, pero muli hong lumakas ang hangin at muli hong bumubuhos na naman ang ulan dito sa bayan ng Boac sa mga oras na ito. Kaya muli po ang aming hong paalaala at panawagan sa ating mga kababayan, manatili po kayo muna sa loob ng inyong mga tahanan. Ano po? Ayan, nasa lang po. Ayan. So, mas maigi na po na tayo po ay ligtas at laging mag-ingat mga kababayan at laging unahin po ang seguridad ng ating mga sarili. Ano po? Ayan na naman. Kanina po ito, siguro mga isang oras nang tumila at hindi na po natin nararanasan kanina yung hangin, ay yung malakas na hangin. Pero sa mga oras po na ito, muling bumalik yung lakas ng hangin dito po sa kabayanan ng Boac. Muli po, ito po ang latest update dito po sa bayan ng Boac. Pagdating naman po sa sitwasyon at lagay ng panahon. Lumalakas na naman po, ayan, lumalakas na naman po ang hangin. Lumilipad ho yun. No? Bumuhos na naman po ang malakas na ulan na may kasamang mga malakas na hangin, mga kababayan. Lakas na naman po ng hangin. Bumalik na naman parang kanina mga 7 to 9 in the morning. Parang ganito yung lakas ng hangin na naranasan ho natin. Ano? Tapos tumigil ho ito. Tapos ngayon, ayan, bumabayo na naman ang hangin.